Jalopaps, tanong ko lang po about sa allotment. Pag binigyan mo po ng allotment ang pamilya mo, mababawasan po ba yung sahod mo or magkaiba po yung sahod sa allotment? At engine cadet sa international vessel, may allotment na po bang natatanggap yung pamilya mo? Actually, allotment at salary, iisa lang yan, mga paps. So para mas malinaw, magbibigay ako sa inyo ng halimbawa. Bago pumirma ng kontrata si seaman, si fleet manager magbibigay ng allotment form at sasabihin sa kanya kung magkano ang matatanggap niya na sahod sa loob ng isang buwan. Sabihin na nating $1,500. Sa allotment form, dyan nakapaloob ang Alati A, Alati B, and Alati C. Sila yung mga tatanggap ng sahod. Each alati, dyan mo ilalagay yung mga bank account. Baka nagtataka kayo, mga paps, bakit tatlo? Yung ibang company, dalawa lang. So nakadepende ito sa company. So kung si seaman ay sumasahod ng $1,500 per month, Alati A, yung kanyang self, nilagyan niya ng $600. Alati B, ang kanyang parents, nilagyan niya ng $300. At Alati C, para sa kanyang girlfriend, nilagyan niya ng $300. Yung $300 ay pay on board. Ito ay matatanggap niya sa barko. Baka nagtataka kayo, mga paps, hindi lahat ng barko ay may pay on board. Kung ikaw naman ay engine cadet sa international vessel, tandaan mo, wala ka pang sahod. Allowance lang ang meron ka. Depende sa'yo kung bibigyan mo ang magulang mo or hindi. Para sa akin, wag muna. I-keep mo muna yan para panggastos mo, pang BS mo, para sa mga trainings mo, or pang exam mo.